Sa programa, no, ng Global Pinoy Connect, dito mo nasabi nga na ikaw ay mayroong cancer, no. So bibigyan ka namin ng pagkakataon na kausapin mo yung nanay mo, no, dahil sabi mo nga na hindi pa alam ng nanay mo. So sige, ano yung gusto mong mensahe para sa nanay mo? Ilang taon na ba kayong hindi nagkikita?
2022 po ng August, umuwi po ako dyan. Nakasama ko po siya.
Oo.
Simula noon, hindi na po ako nakauwi dahil po sa nangyari.
Oo, oo. So hindi pa niya totally alam na ikaw ay may pinagdaraanan na sakit na cancer. Sige, go ahead.
Hindi po niya alam. Ang pagkakaalam lang po niya na may sakit po ako, pero hindi niya alam kung ano talaga. Kaya,
Mhm.
<laughs> ang message ko po sa nanay ko, hindi ko pa, <laughs> naiyak na po ako. <laughs> Pasensya na po.
Hindi, okay lang. Oo, sige.
Hindi na, Nay, sana po, kung makarating man po sa inyo ang totoong karamdaman kong ito, sana po maintindihan niyo kung bakit ako naglihim sa inyo. Dahil ayoko lang po na mapasama, baka makapasama po sa inyo. Pero sabi naman po ng doktor ay gagaling pa po ako. Tuloy-tuloy po ang treatment ko. Kaya gagaling pa po ako. Uuwian ko po kayo. Kasi alam mo, Miss Jenny, nung kasi nakalbo po ako, nawala po yung buhok ko.
Oo. Mhm.
Nung nagki-chemo ako last year. Kaya para po hindi malaman ng nanay ko na ganun po ako, bago po ako mag-video call sa kanya, inaayos ko po ang mukha ko, nag-make up ako,
Aha. Oo.
nagsusuot ako ng wig para hindi niya mahalata.
Oo.
Minsan nga sabi niya sa akin, "Ang ganda ng buhok mo," sabi sa akin. Sabi ko, "Gusto mo rin ba?" Sabi, "Gusto mo rin ba ganito, Nay?" Sabi niya, "Ay, ayoko." <laughs> Sabi niya.
<laughs>
Sabi ko, hindi lang alam ng nanay ko na hindi ito ang totoong buhok ko dahil wala po akong buhok.
Oo.
Kaya, yun po ang pinakamahirap para sa akin po, ang pinakamahirap na naramdaman ko.
Mm.
Yung naitago ko po sa kanya yung na kalagayan ko. Hindi ko po masabi-sabi kung saan yung pinakamabigat na problema sa buhay. At Bilang OFW po, mahirap po ang magkasakit, lalo lalo na't malayo sa pamilya natin dyan sa Pinas, sa totoong pamilya natin. Kaya kailangan po natin magpakatatag lang talaga dahil lalo na sa tulad kong nanay, may mga anak po ako dito, wala akong masandalan kundi talagang ang Panginoon at sarili ko. Kailangan ko lang po talagang magpakatatag dahil sa mga anak ko at sa nanay ko,
Oo.
sa asawa ko.
Oo. Huwag kang mag-alala, Melba. Manalig ka lang na total ay naagapan naman. Importante naagapan, no? Oo. At
Opo.
ang importante, sinabi na din ng doktor sa iyo na gagaling ka pa. Ayan. At ikaw pala ay miyembro ng JIL. Marami tayong mga kaibigan ng JIL.
Oo po.
Si Brother Hill. Ayan. Hello, si Brother Hill. Kaibigan natin yan. Oo. Sige, go ahead.
Sa totoo lang po, sila po, special shout out ko po sa GIL dahil sila po yung naging sandalan ko po, isa sa naging sandalan ko at naging pamilya ko dito nung time na down na down na po, hindi po nila ako pinabayaan. At may mga kaibigan at relatives din po ako na nagpapadala po ng tulong dahil kahit mga bills ko po, hindi ko po kayang bayaran. Kaya inano po nila, talagang malaking tulong po ang ginawa nila sa akin. At ito po pala, big shout out po sa lahat ng taga-GIL po dito sa Greece, kay Pastora Russell Badeo at kay Pastor Irwel Reyes, Pastora Aurora Reyes, at sa lahat po ng taga-GIL, kay Sister Sandy po kung saan siya po ang nagdala sa akin sa GIL.
Oo. Mm.
At yun nga po, Miss Jenny, ang sabi ko na talagang kasi sa GIL ko po mas lalong nakilala ang Panginoon nung time na, at doon po pala, nung time na yung down na down ako, na wala akong makapitan, si Lord lang po talaga ang kinapitan ko.
Oo. Mm.
Kaya yun nga ang sabi ko na kahit gaano man po kabigat ng problema natin, basta may Lord tayo, Magiging magaan po lahat.
Ayan. Oo, tama ka naman dyan. Totoo yan. Kahit ako, malaki ang ating pananalig sa Panginoon. Oo, Melba, tayo ay nagpapasalamat, no, dahil despite yung iyong napaka hirap na schedule, ikaw ay nag-aalaga ng iyong asawa na bedridden and tumatayo, gumagampan bilang ina ng iyong mga anak. And at the same time, ikaw din ay mayroong sariling pinagdaraanan, no? Ay natutuwa ako at nagpapasalamat ng sobra na ikaw ay naglaan ng oras dito sa Global Pinoy Connect. Maraming salamat sa iyo. At harinawa, no, ay magtuloy-tuloy yung iyong paggaling, no? At bigyan ka pa ng kalakasan ng Panginoon para nang sa ganon ay mas maalagaan mo pa din yung iyong mga mahal sa buhay.